Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Manuel Senior,
Ilan taon na po kayo?
fifty-nine, fifty-nine.
Ha? fifty-nine? Ah, ano pong ginagawa nyo dito, Tay?
Wala, standby.
Nanlilimos po kayo?
Palimos.
Saan yung bahay nyo? Dito lang? Saan yung bahay nyo po? Taga saan kayo? Taga saan po kayo, Tay?
Pangasinan.
Pangasinan? Bakit po kayo napunta dito sa Pasay?
Kalat-kalat.
Wala po kayong bahay dito?
Quezon City.
Ha?
Quezon City. Manila City to Pasay City.
Ah, saan kayo natutulog paggabi? Sa kalsada lang?
Tabi-tabi lang.
Sa tabi-tabi lang? So, paano yung kinakain nyo, Tay? Nakakamagkano po kayo sa isang araw ng limos? Limang piso?
fifty.
fifty lang po sa isang araw. So, pinagkakasya nyo sa pagkain yon. Mm, wala kayong asawa? Anak po? Ay, hindi kayo nagkaasawa, sir? Ah, bina, ano kayo, matandang binata.
Binata.
So ako pala si Marlon tayo, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibili ko ng mga grocery, tapos pinamimigay ko sa kagaya nyo po. So bibigyan kita tayo ng grocery, ha. Paano yan? Dito lang kayo matutulog mamayang gabi sa kalsada?
Doon sa kuna.
Ah, mm, so ito tayo, bibigay ko sa iyo itong grocery.
Isa, isa, isa.
Maraming laman yan. Mag-iingat po kayo dito tayo, ha. Mm-mm. Wala na kayong sasabihin?
Maraming salamat po.
Mm, thank you. Ingat tayo.